Homemade burger steak, sigurado akong magugustuhan ng inyong mga chikiting. Ito nga palang all-time burger patty, binili namin sa Dali, napakamura lang. Ayan, start na natin, ilagay natin sa air fryer. five minutes, magkabila ang side. Pwede naman siyang iprito kung wala kayong air fryer. Ayan na, luto na silang lahat. Ito nga pala mga ingredients sa pagluto ng gravy. Pwede kayong gumamit na maliit lang na mushroom. Malaki lang binili ko kasi favorite ng mga anak ko. Unahin na natin itong dairy cream. Pwede rin naman butter kung meron kayo. Igigisa lang natin dito yung mushroom hanggang siya ay sa maluto. Pagtapos magisa, iahon niyo muna siya. Saka natin ilagay itong crispy fry. Pwede niyo siyang ilagay muna sa mangkok na may mainit na tubig para mas madali siyang matunaw. Pwede rin naman ganito, lagyan niyo na lang dito sa kawali ng mainit na tubig. Halu-haluin niyo na lang hanggang sa mawala yung kanyang buo-buong, uh, crispy fry. Mag-add pa kayo ng tubig kung kinakailangan. Ayan na, umokay na siya. Lagyan niyo siya ng ground pepper. Ayan, haluin niyo lang siya ng haluin. Saka natin ulit ibabalik yung ginisa nating mushroom kanina. Pwede kayo maglagay pala dito ng cornstarch kung gusto nyo na mas malapot. Pero sa akin okay na to since lalapot din naman to pag lumamig na. Ayan, pakuluan nyo lang hanggang sa maluto. Eto na, hindi na nakapaghintay yung mga anak ko kahit mainit pa, go lang. Favorite kasi nila yan. Thank you for watching!